Yung karapatan sa pagkain.
Ay, bigas ngayon ang problema.
Ah, yun, ah, yung problema natin sa bigas.
O di lalo na yon.
Mm.
So, paano ba natin mapapababa ang presyo ng bigas immediately, Congressman? Kasi marami nagsasabi, ganito dapat gawin. Kaya lang mga long term po yun eh. Medyo, medyo matagal.
Immediate kasi mahirap yun eh. Yung immediate kasi, pal palliative lang yun. Ang nangyari kasi, importation.
Mm.
Pero tingnan mo naman, inalis na sa N H A ang pag-i-import.
N F A, sir. Oh.
Na N F A ang pag-i-import. Binigay na lang dun sa, well, eh, importer. Kaya lang ang importer, nandiyan na yung mga, andyan na yung mga sindikato.
Mm.
So kung minsan mag-i-import sila, yung itatago nila. Yung mga, kailangan talaga na bantayan mo eh.
Hindi. Oo, may batas tayo dyan, Congressman, yung Anti-Agricultural Smuggling Act.
Mm. Economic sabotage na raw, sir, yun.
Oh, economic sabotage yun.
Pag nag-smuggle ka, nag-profiteering ka.
O, eh, may kulang pa ba ron? O kailangan pang pag kayo'y nahalal sa Senado, eh, may gagawin kayo doon, tungkol doon.
Alam mo yung mga ganun, uh, palliative sila lahat yun eh.
Oo.
Ang importante kasi, ma-restructure natin ang ating agriculture.
Oo.
Hindi naman lahat ng ating mga probinsya sa ating bansa ay kailangan tamnan mo ng palay.
Aha.
Mm.
Pwede mo namang, pwede mo namang kwentahin. Alam mo kung ilang, il, alam mo kung ilang kaban melo ang kinakain na bigas ng isang Pilipino sa isang taon.
Mm. Mm.
Mm.
Kwentahin mo lang eh. one point two five kabans per year. O i-multiply mo ngayon, bago multiply sa one hundred sixteen million Pilipinos, tanggalin mo yung hindi kumakain ng bigas.
Tsaka yung nasasayang.
Merong, merong kumakain lang ng, ano, ng uh, kasaba sa
Mm,
No rice diet.
Mindanao.
mm, mm.
Mm.
May kumakain lang ng mais.
Mm.
Meron namang yung mga sanggol, hindi pa kumakain ng bigas. Sabaw ng bigas ang kinakain ng sanggol.
Um.
Um.
O halimbawa, nakwenta natin, ninety-five million lang ang talagang kakain ng bigas. Multiply mo sa factor na yun. Alam mo, ito lang pala ang pwede nating i-produce. Pipili ka na lang ng mga ilang probinsya ang tatamnan natin ng palay para sa ganun, focus na focus tayo, pati irrigation, pati pe- pesticidyo, pati fertilizer, mababantayan ngayon yan. Hindi nasasayang resources. Ibig ko sabihin, clustered tayo, hindi yung, ay nako, maniwala kayo sa
Sabog-sabog.
Oh, pero habang habang inaantay natin ipatupad ng gobyerno yan, ano, magtitiis muna tayo dito sa
sabog-sabog.
Mahal na bigas.
magkano ba, forty-five pesos, forty-seven, oh.
Oo.
minsan fifty-five, fifty-eight pesos.
fifty-eight. Ang maximum suggested rate.
Alam mo, ang kailangan natin patriotism. Ako, ginawa ko na ito eh.
Ah.
Hmm.
Ginawa ko na ito nung, nung, nung sumikat yung uh, presyo ng, ano, ng bigas.
Ah.
Sinabi ko yung mga kaibigan ko, marami naman akong kaibigan talagang katulad ni Melo, na mayayaman talaga.
Mm.
No?
<laughs> Mayaman sa kaibigan siguro.
Sabi ko, pwede, mo na, pwede, pwede tayo mag-eksperimento, sabi ko. Tinipon ko sila, mga lima yon, lima yon, na talagang may kaya sa buhay.
Ah.
Pumunta tayo sa isang barangay, bum- tayo nang bumili ng palay.
Mm.
Palay pa lang.
Mm.
O sige, kanya, mag-eksperimento tayo.
Pu- Nagtanong ako sa N F A, at that time, ang uh, buying price ng palay ay nineteen pesos.
Mm.
Okay? Sabi ko, dagdagan natin ng three pesos. Ito na yung magmumula sa private sector. So, magiging twenty-two. So, at that time, masaya yung, masaya yung farmer kasi nineteen lang bibili ng N F A. Kami bumili, twenty-two pesos, dagdag ng tatlong piso.
Mm.
Mm.
Okay?
Mm.
Nakabili ka. Isang barangay ito. Kami ka ako magpapakiskis. Alam mo yung kiskisan, Melo, Joel?
Hmm.
Mm.
Mm, mm.
Baka kako hindi nyo kabisado yung kiskisan.
Alam namin yan. Laking
Oh.
Kabisado namin, sir.
probinsya kami.
Yes.
Oh, laking problema.
<laughs>
Ngayon, kami magpapakiskis.
Oo.
Sabi ko doon sa may-ari ng kiskisan, pare, para makatipid naman kami sa pambayad sa'yo kasi ito, ano lang namin ito, patriot, patriotism ito.
Ah.
Pwede bang ilibre mo na sa amin to, pero yung darak sa'yo na, yung binlid sa'yo na. Kinuwenta ngayon ng kiskisan.
Mm.
Okay. Oh. Akalain mong break-even lang, naibenta namin ng thirty-five pesos dinurado. At that time, fifty-five pesos market value.
Mm.
Pero binenta namin ng thirty-five. Alam mo, ten minutes lang naubos yung isang truck eh.
Ayun.
Inano namin, uh, ang package namin five kilos per pack. Mga mahihirap na tao, luminya. May pera sila pambili. At thirty-five, nakatipid sila ng isang daang piso. Bakit? Limang kilo eh.
Mm.
twenty pesos
Mm.
Yun.
So kayang mapamura, kayang mapamura.
times five. Kayang mapamura ba? Kailangan lang magsama-sama tayo. Ang private sector, sumama na eh.
Eh, yung kuri yung kuryente, mapapamura pa ba natin yan,
Sumama na.
O,
Congressman?
Bakit hindi?
ma mag, um,
Sa anong paraan?
Sige nga.
mapapamura tayo sa mahal.
Ayun.
Sa anong paraan?
<laughs> Paano?
Una, murahin mo muna.
<laughs>
Ah.
Yung seryosong sagot.
Mm.
Eh,
Seryosong sagot, maniwala ka sa akin. Baka wala kayong pana-, wala kayong time.
Hmm.
Eh, iksiyan lang natin.
Hmm.
Ah, system loss.
Yes.
yan.
Mm, mm, mm.
Melo, bakit yung ninakaw na kuryente kasama kang nagbabayad?
Hmm.
Bakit? Bigyan mo ako ng magandang dahilan kung bakit kailangan mo bayaran.
Eh,
Ay, galit kami doon.
o sa pilitan.
Ayaw
Ang, ang dami mga
Pup,
namin, ayaw
jumper.
hindi, hindi. Kaya, ba, kaya kailangan bayaran, puputulan kami.
namin doon.
Wala kami choice.
O kaya nga, pero ang bayad mo kasama yung system loss.
Oh.
Mm.
Kasali, hindi dapat.
Tama?
Mm.
Mm.
O, pagkatapos, bakit hindi pinatutupad ng E R C yung provision ng ating E P I R A na meron doon na ARCOA?
Ano ang ARCOA?
Ibig mo sabihin mo, hindi mo alam ang ARCOA?
Hmm. Ano po ang ARCOA?
Ikaw, uh, Melo.
Arco, Arcoa, alam ko. Arcoa, ano yung Arcoa?
O, lagyan mo lang ng R.
Mm.
Joel,
Mm.
Ano ba yung Arcoa?
Ano ang ARCOA?
Retail Competition and Open Access.
Hmm.
Ano yun?
Mm.
So, nakita na ninyo. Kaya nga hindi, ipinip, ayaw kasing ipaliwanag ng E R C.
<laughs> Aha.
Dapat unang-una silang nagpapaliwanag at pati yung mga guidelines, pati yung mga regulasyon, dapat nagawa na nila. Sinabi ko nga sa'yo, nagawa ang E P I R A twenty oh one
Mm-hmm.
Mm.
or twenty-four years ago. Bakit ang ngayong regulasyon ng ARCO? Ano ba yung ARCO ba? Ano ba yung subdivision mo, Melo?
Diyan lang sa gil- village. Sa village.
Oh, pero yung gilid na yan, meron
Gillager, Gillager kami.
Sa village.
kayong Homeowners Association.
Oo, oo.
Tama.
Pakwenta mo yung aggregate na konsumo ng inyong uh, gilids.
Oo.
Kapag ka nakwenta mo five hundred kilowatts, pwede na kayong mamili ng retailer, not necessarily Meralco mag-supply sa inyo. Nasa batas yun eh. O halimbawa, inopera Camilo.
Hmm.
Melo, magkano yan? Kwentahin natin. eleven pesos ang binabayaran mo. O magkano ang bid mo? Bibigyan kita nine pesos. Di ba nakakatipid ka?
Hmm.
Ito yung mga paraan. Sundan lang natin ang batas. Wala nga nagpapatupad. Meron pang aggregation. Hahaba lang tayo eh.
Dami.
Meron akong magagawa.
Okay, sige. Mm, mm, mm.
Pero in short, kaya po ba tanggalin ang systems loss? Kasi yun daw ang effective para na paraan para mapababa talaga agad ang presyo ng kuryente.
Bakit hindi? Sasabihin ko lang doon sa batas, tanggalin mo na yung system loss na nilagay nyo dyan sa batas na yan. Mali yan.
But ang problema, Congressman, ilang kongreso nang nakalipas, ang dami pong panukalang batas tanggalin ng systems loss pero walang nakakapagtanggal.
O, wala kasing gustong uh, magsimula. Ako nagsisimula ako, ayaw nila akong tulungan.
So nasan? Mm. So walang political will.
O, eh, tingnan mo nga A B S C B N.
Alright. Okay.
Sino bang... Ako lang. Wala namang gusto na sumama sa akin.
Mm. Mm.
Na, meron ka ba nakita isang senador na tumulong sa akin?
Teka.
Mm.
Teka, sandali.
Mm, so, gagawin mo sa Senado yung pagkatatanggal sa system
Mm.
Ang systems loss.
loss.
Bakit hindi?
Mm.
Oo.
Okay, sige.
Oh.
Uh, asahan namin yan.
O, bigyan mo sa akin ng...
Sa, sa lalong madaling panahon.
Uh, Melo, kung ikaw ang ano, kung ikaw ang uh, president ng Senate.
<laughs> Teka. Mm.
<laughs> Okay.
Ah, teka, teka, teka.
Halimbawa, sasabihin ko sa'yo, bigay mo sa akin yung ano, yung uh, uh, Committee on Energy.
Halos na. Oh.
Mm.
Mamimili kayo, hihiling kayo ng komite na ganan.
Bakit? Hindi ko kayang hingin?
Oo.
Mm-hmm.
Halos uh, lahat na.
Sino ba sino ba yung uh, dating uh, ano, yung dalawang uh, naging uh,
Oh, wag, wala, walang banggitan. Walang banggitan. <laughs> Walang banggitan na pangalan.
hindi sinasabi ko, sino ba yung naging ano, uh, chairman ng energy sa Senate?
Oh.
Mm.
Oh, sige, sige, sige.
Uh,
Melo.
Ah, sa, uh, sasaliksikin natin yan.
sino?
Pero na-cover na natin
Uh, mamaya.
Oh.
halos lahat. Na-cover natin ang pagkain. Na-cover na natin ang ano, ang kuryente.
Kuryente.
Oh, ano
Petrolyo pa.
Uh, pet petrolyo, meron
pang hindi niyo nako-cover?
Mm.
pa. Tapos yung issue ng kalusugan, gusto kong balikan natin yon kasi uh, isa sa mga problema ng mga Pilipino ngayon, yung pagpapagamot.
Mamaya, pagbalik natin.
Sa ating pagbabalik, yan ang ating uh, tatalakayin with uh, Congressman Rodante Marcoleta, mga kapuso.
Oo. Mahaba yan eh.
Ang Ikaw na Ba? The Senatorial Interviews ay magbabalik sa ilang sandali. Ang oras po natin, alas otso kuwarenta y uno. Standby!
Ikaw na ba? The Senatorial Interviews.